Binilhan ko sila guys ng bagong kabing-kabing sa... Tanggalan natin. Halika, Bo. Si Negra muna unahin natin. Ito kay Mika, kulay pink. Ay, ito na lang kay Negra, kulay pink. Ilagay natin kay Negra. Negra, Negra. Wait lang, Bo. Ikaw ba? Gusto mo na ba? Ito sa'yo, Bo. Green. Green kay Bubo. Si Bubo muna. Kasi ilalagay ko kay Ginger kulay black. Gusto na ni Bubo. Green. Lalagay natin kay Bubo. Ayan. Ayan, ang bait ni Bubo. Ayan, ang ganda. Green. Ayan, tingnan nyo guys yung kay Bubo guys, ah. Ganda. You like Bo? Oh, kay Negra na, ay Mika naman. Violet kay Mika kasi babae si Mika. Ang bait-bait naman. Talaga. Wait lang, Mika, Mika. Violet kay Mika. Wow, kasya. Ang ganda. O, ayan, Negra. Next si Negra. Negra, halika dito. Negra. Pink kay Negra. Ayan. Ay, medyo malaki. Wait lang. Ay. Ayan, ganda. Ang hirap naman lagyan ni Negra. Ah, si Thomas, brown kay Thomas. Brown. Ay, blue. Blue kay Thomas. Blue. Kay Ulo, orange. Miko. Brown na lang kay Thomas. Bo, wag Bo. May mga plastic-plastic pa kasi.
Ayan, kagatin na yan. Ay, kay Ulo na lang tong brown. Maganda. Lagayan natin si Ulo. Ulo, ah. Ganda tong kay Ulo. Ay, ang ano naman ni Ulo. Ayan, kay Thomas. Oh, ganda. Oh, kay Miko. Blue kay Miko. Ay, orange. Ito kay Miko. Wait lang, Miko. Babait naman ang mga bingbing ko na yan. Ayan, ganda. O, halika dito. Ginger! Asan si Ginger? Ito kay Ulo ito. Black. Black kay Ulo. Kasi black si Ulo. Ayan, ganda. O, Ginger, dahil orange ka, blue sa'yo, ha? Ayan. Ano ba? Ayan. Gaganda. Lahat na sila meron. Tingnan ko nga yung kay Ulo. Wala pa Ulo, mamaya, mamaya bibili pa ako, ha? Ayan. Ganda. Gusto mo ba? Yung sayo mo, ganda, green kay Bobo. Ayan na. Tiga-isa sila. Miko, orange kay Miko. Dahil babae si Negra, pink. Kay Ginger, blue. Violet. Ang ganda. Kay Tumtum, brown. Ay, ayaw pakita sa ano. Ayaw pakita sa ano. Ayan, nagmumukbang si Ulo. Black kay Ulo. Ayan. Ay, medyo maluwag. Ayan, happy sila. Happy.